Hello guys, ayan, good morning. Ayan, um, ano na siguro, um, seven thirty A M Ayan. Pagka umaga kasi umuwi kasi ako eh. Ayan, para ano din sa mga may gagawin dito sa bahay. Ayan, kamusta kayo? Yung aking tindahan dito sa bahay, ayan, naka-exempted tayo. <laughs> Naka-exempted sa lisensya. Kaya lang, <laughs> tumalon yung pusa. Kaya lang, ano, um, magsasarado na rin tayo. Ayan. Sarado na pala, sarado na. Ayan, siguro dalawang linggo na. Dalawang linggo na kami sarado dito. Ayan, kasi wala na mga mapaninda, hindi na naasikaso. Kaya, sarado na, hindi na kaya. Hindi na kaya ng power. Ayan, wala nang power. <laughs> Ayan, nakakamiss din ang ano dito. Yung pagtitinda ko dito, kahit nakaunti lang yung customer, uh, naiano ko pa rin talaga ito dito na, tawag dito, nai tutuloy-tuloy, di ba? Ngayon, at dahil lagi na ako sa palengke, hindi na talaga kaya. Ayan, ganyan nangyari. <laughs> Ayan, kaya okay lang yan, pero basta ano, basta meron pa rin tayong naaasikaso. Ayan, hindi talaga kaya eh. Ayan, nakakamiss din. Kasi, ano tawag dito? Basta yun, hindi na talaga maasikaso. Ayan. Ay, pusa! Yan, mga nakatira dito, mga puro na mga pusa. Ang dami mga pusa. Ayan, pakain ako kanina. Pero ano, ang dami ko pang ano, ang dami ko pang mga kasalo kasi ka-order lang nakaraan. Dapat pala hindi na ako nag-order. Hindi na ako nagpa-order. Ang dami. Kaya ang gagawin ko is dadalhin ko na lang sa palengke. Kasi may mga tinda akong mga soft drinks doon, uh, maliliit. Tsaka mga mismo. Yan ang tinda ko doon. Dadalhin ko na lang sa palengke mga kasalo na yan. Uh, limang case pa. Halos limang case pa siya. Sakit ng ano ko.
Sakit ng dito ko. Sa ngipin. Ayan. Uh, ngayon ay uh, July twenty-five. Ayan, binabagyo ang Pilipinas. <laughs> Binabagyo. Kaya nakakaano, kasi kahit na umabot ng eighteen point four nakaraan is hindi naman kami binaha. Hindi tulad dati, pagka konting ano lang, babahain na kami. Ah, uh, mabuti na ngayon, di ba maganda na yung ano ginagawa na, ginawa kasi yung ano ng Marikina eh, kaya sana laging magtuloy-tuloy na hindi na kayo babahain. Pa kasi sa palengke nga nakikita ko, pagka halimbawa na ang lakas ng ulan, bumabaha talaga. Pero pagka humupa yung ulan, nawawala rin yung baha. Humuhupa agad. Ayun. Pero kung mapuno talaga yung ano sa ilog, wala na mapupuno ng tubig. Talagang ano na. Sana wag naman kasi ang hirap pagka binabaha. Ayan. Ayan mga kasari, um, tuloy pa rin. <laughs> Tulad ng mga sinasabi ko nakaraan, tuloy-tuloy pa rin tayo. Ayan, laban lang. Medyo bihira lang ako mag-upload kasi nga masyado akong busy. Tapos pag nasa palengke ako, parang ang ingay kasi doon. Ang ingay. Nahihirapan din ako. Tapos minsan, syempre, may mga nagpapatugtog doon. Kaya ang hirap pagkuha ng video. Bukod sa maingay na, may nagpapatugtog pa. Kaya, ayan. Ano, ano ako, bihira lang ako mag-upload. Ayan, sa araw-araw. Ayan, hindi mo talaga akalain na darating yung araw na magsasara ka, di ba? Ganun, magsasarado ka. Ganun talaga. Inaalok ko na nga yung mga bote ko eh. <laughs> Kung sinong may gusto. Kasi nga, pag binalik ko yan doon sa sa mga kin sa kinuhanan ko ng ano, soft drinks, uh, wala namang ibibigay sa'yo na palit na ano, kasi wala kayo papakita na resibo. Kasi sa tagal ng panahon, dalawang ano na yung kinuhanan ko eh, mga dinipositan ko, mga dalawang dalawang ano na tao. Ayan, natapon yung pagkain. Kaya hindi na sila papayag yan na kukunin nila. Ano yan, pwede yan ibibigay mo na talaga sa kanila kahit na libo-libong, libo-libo. Ano, magka, mahal ang ano, mahal din ang mga deposit ng mga case, yung case ng mga bote, mahal din. Ayan, papayag yan kukunin. Uh, ibibigay mo lang sa kanila, kukunin nila yan. Pero kung anuhin mo yung deposit, hindi na. Hindi na nila ibibigay sa yung deposit na dineposit mo. Mm, lalo yung sa alak. Yung may ano ko talaga alak eh. Mga, ang dami ko yan, ano yan eh.
Dati kasi yung order ko, tig sampu yan, eh, na Pilsen tsaka Red Horse. Ay, yung maliit pa. Yung mga case dyan, dami. Kaya lang yung mga bote talaga, wala na. Yung mga iba, nagkanda wala na. Pero ilang case ko dyan. Tatanggapin talaga yung kukunin talaga yan ng ano, pero wala na siyang maibigay na ano. Yun kasi hindi na talaga ako nagtitinda ng alak. Kasi exempted na nga tayo. <laughs> Ngayong year twenty twenty-five, ayan, di ba? Exempted na tayo. Kaya lang, wala din. Hindi na kinakaya. Ayan. Hindi na maasikaso. Kaya, nalugi. <laughs> Nalugi. Ayan. Yan, ganun talaga. Parang nakakalungkot na. Ayan, mayroon ako dyan mga sardinas na lang, mga kaunti-unting mga ano na lang. Wala na, wala nang ano. Yung mga asukal na yun, dadalhin ko na lang yun sa palengke. Yung mga ibang ano. Ayan, di ba? Mga kasari. Pero kayo, tuloy-tuloy pa rin kayo. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Mm. Kahit na minsan ang problema natin is customer, parang nag-aagawan kayo sa customer, parang lahat na lang kayo nagtitinda. Hello! Alis dyan! Alis dyan, alis, alis, alis. Alis dyan, ah. Ayan. Yung ano dito, meron na kami yelo. Magawa na lang naman kami ng yelo kasi nga, nagdadala rin ako ng yelo sa palengke. Ayun, daming yelo. Pero yung kuryente namin dito, kulang-kulang ten pa rin. Kulang-kulang ten K. Ayan. Laki ng kuryente, kaya bawas-bawas. Ganon talaga ang buhay. Hindi ba mga kasari? Aray, masakit dito ko. Iinom nga pala ako ng gamot. Ah, matutulog lang ako saglit. Tapos babalik ulit ako sa palengke. Papahinga.
Ayan. Madami, mga kasalo ko, ilang bote yan, mga kasalo ko, mga bote, ang dami. Tsaka mga, ang dami ko talaga mga bote. Kasi nung kalakasan natin is, syempre, ayaw natin mawala ng ano, ayaw natin maubusan. Order tayo pag merong ano, ganun. Nakakamiss. Pero, malay nyo, oy, Dora, huwag ka tatalon. Maibalik din sa, ano, kasi gusto ko talaga yung ganun, sari-sari store. Gusto ko talaga. Malay, ibalik din natin. Pero hindi muna sa ngayon kasi nga nasa adjustment. May adjustment. Ayan. Kamusta kayo? Ah, uh, tumutulo. Tumutulo dito sa harapan ko. Tuloy-tuloy kasi ang ulan. Maya-maya titigil. May, parang aakala mo yan ang araw, maya-maya uulan na naman. Kasi merong apat na bagyo ngayon darating Jul-, na ano, July yata. Alam ko ngayon bagyong Emong na siya eh. Pangalawa yata yung pangalawang bagyo. Ayan. Ano pa bang a-update ko dito? Update, update tayo. Update tayo sa aking tindahan na ayan, tuluyan ng magsasarado. Hmm, di ba? Di ba? Ganun talaga. Nakakamiss yung magkwento-kwento dito, <laughs> di ba? Ayan, sarado na yan. Hindi, hindi na yan. Ano. Kasi, madami din kasing lamok, kaya ano, kaya hindi ko na yan pinabuksan yung bintana. Madami kasing lamok ngayon. Eh, yung ano ng tindahan natin. Mga sardinas is meron pa tayong sardinas. Ayan. Laman ng ating ref. Puro yelo. Sa likod yan is meron yan, ano, meron yan, ano yun, meron yan, ano, ang tawag dito, ah, uh, mga frozen. Ayan, kangkong. Ayan, laman ng ating ref. Tapos, sa ating freezer is puno rin ng yelo.
Puro na lang yelo. Ayan. Mga maliliit na soft drinks meron tayo. Kasi ito yung inaano ko, binibenta ko sa palengke. Yung mga maliliit na yan. Ayan. Ayan yung mga case. Ay, yung Coke. Mga Coke. Tatlong ano pa yan. Lima, limang case. Royal, isang Royal. Ayan, apat na Coke, kasalo. Ayan, madami-dami pa. Mga pusa. Ayan, Jumbo. <laughs> Sungit ni Jumbo. Ayan.